Hello! Today, isi-share ko sa'yo paano nga ba mag-tutor ng isang bata. The first thing na dapat mong gawin para mag-tutor ka ng isang bata ay first, you should have assessment. So, ibig sabihin, kailangan alamin mo kung ano nga ba yung mga needs ng bata. Kasi ano nga ba talaga yung purpose ng mga tutor? Diba? We're here to help bridge the gap or kumbaga, yung mga lacking sa mga students or din sa mga bata, we will help them na ma-overcome nila yon and mag-improve sila doon sa mga areas na yon. So first, you should assess the child. Kung siya man ay kindergarten, of course, titignan mo ano na ba dapat yung mga alam gawin ng isang kinder. So, check mo, kaya na ba niyang magsulat? Kaya na ba niyang magbasa ng mga basic words? And so on. The next thing na dapat mong gawin after you have given assessment is, of course, you should have a plan. Paano mo tutulungan yung bata na masolve yung mga problems niya or yung mga needs niya? So, you'll make a plan, step-by-step procedure kung ano yung ibibigay mo ng mga activities sa kanya in order for him to, yun nga, masolve yung mga problems niya, yung mga needs niya. So, for example, nakita mo na yung bata, hindi niya kayang isulat yung kanyang pangalan. The plan should be, dapat matuto muna siya mag-trace and matuto siya na magsulat ng mga basic lines and then mag-trace ng mga letters and mag-write ng mga letters at doon na pwede na niya matutunan isulat yung kanyang pangalan. So that's just a simple example. And of course, kailangan mag-apply ka ng right strategy sa iyong pag-tutor. Kasi may mga iba't ibang uri ng pagkatuto yung mga bata. Yung iba, mas natututo sila kapag sila ay actively engaged. Though may iilan na talagang kayang-kaya nilang mag-focus kahit nakaupo lang. Pero most of them, kailangan talaga you give them games, interactive activities na talagang they are moving, they are doing something, and mas mataas yung retention sa kanila. So, importante yung right strategy that really fits the student. And lastly, syempre, kailangan mo mag-provide talaga ng mga quality learning materials. Syempre, sa ating mga tutor, importante yon. Meron tayong mga IMs, di ba? Yung mga instructional materials. Kasi kung salita lang, especially bata yan, kailangan may nahahawakan siya, kailangan may nakikita siya. So, mas natututo siya doon. Kaya mag-invest din tayo dapat sa mga learning materials like Mga tools or mga games na sensory motor activities, di ba, na talagang nai-improve yung kanilang logical thinking. And of course, yung mga printed materials na they will be able to answer or trace. So ngayon naman, isi-share ko sa iyo ano ba yung mga bagay na dapat mong i-avoid sa pag-tutor ng bata. So una na dapat mong i-avoid is yung wrong approach. So ibig sabihin, kapag bata yung i-tutor mo, dapat yung approach mo sa kanya is suited dun sa kanyang age. Minsan kasi, nag-tutor tayo ng bata and yung approach natin is pang high school or pang college. So, mali na yon. Siyempre, hindi makarelate yung bata and they take us na hindi tayo ganon ka-friendly sa kanila kasi we have a serious tone and serious way of teaching. Whereas, kailangan ibaba natin and dun, bumaba tayo dun sa level kung saan nandoon sila. Ano naman yung pangalawa na dapat mong i-avoid sa pag-tutor ng bata? Dapat i-avoid mo yung mga triggers sa kanyang environment. So, napaka-importante yan. Kapag mag-tutor tayo ng bata, dapat ba maglagay tayo ng madaming mga laruan in front of him? Of course, no, di ba? Dapat alam natin kung saan nakapwesto yung mga gamit, di ba? To avoid distraction. Kasi yung mga bata is talagang easily distracted yan. So, maglalagay ka ba ng cellphone doon sa inyong table while you are having your tutoring session? Of course, no. So, kailangan talaga make sure mo na yung environment, walang mag-trigger sa kanila in order for them na ma-distract. The last thing that you should avoid in tutoring a child, of course, you as a tutor, kailangan may discipline ka din. Kasi nga ang mga bata, they are great imitators. So the things na nakikita nila sa atin, ginagaya nila. So for example, meron kang tutoring session and then nagsi-cellphone ka. Hindi mo mapigilang magtingin sa iyong cellphone. Di ba gagayahin din yun ng estudyante? Di ba hindi rin siya magfo-focus? Madidistract lang din siya, just like you. So yun yung napaka-importante na tayong mga tutors, tayo mismo, i-avoid natin na maghawak ng cellphone during our tutorial session para talaga focus tayo and focus din yung estudyante natin. So that's it. I hope you have learned something from this video. Don't forget to click the like and subscribe button. Bye!